Okay.
Kinsa bisang asa korte sa Pilipinas. 5B. Purok 5B.
Mga katropa sa ka subject. Buy-bust operation, mga katropa, sa Purok ka 5B, Barangay 9, Malaybalay. Kauban ang CDEU Malaybalay, mga katropa. Karon mga orasa. Kabi kataas nga daganon. CDEU Malaybalay buy-bust operation. Toro, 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 toro.
Okay.
Tindog, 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 tindog.
Ay, duha diri, duha. Duha, mga katropa.
Zero na palit.
Buy-bust. Item, item.
Ikaw gidakop namo sa pagpamaligyang illegal nga droga. Aduna kay katungod sa pagpakahilom, tanan nimo sulti batok kanamo mahimong ebidensya bisang asang korte sa Pilipinas. Aduna kay katungod sa pagpili ng abogado ha. Ha? Pandili mo kaya ang gobyerno mohatag kanimo usa libre nga molaban kanimo. Ha? Nasabtan nimo yung katungod. Na kay katungod nga bisitahon pod. Okay.
Boss.
Kini.
Kasi na sila. Kapil ni.
Mo.
I-appraise pud na kapil.
Amo gidakop sa pagkalambigit sa illegal nga droga ha. Aduna mo'y katungod sa pagpakailom, tanan nisulti ninyo batok kanamo mahimong ebidensya bisang asang korte sa Pilipinas. Apan dili niyo aduna mo'y katungod pagpili og abogado nga inyong gusto. Apan dili niyo kaya ang gobyerno mohatag kanyo libre para kaninyo para motabang. Nasabtan niyo ang katungod. Aduna po mo'y katungod na bisitahon ha.
Tingog mo, tingog.
Okay. Sige. Mo na itong napalit. Mayong gabi.
Eh, hapon pa hapon
Ay, gabi. Yung hapon.
Atong kuan na to. Vibes.
Ay, pwede mo manihog atong kuan?
Ang ato
Eh.
Marunong mahugno.
So naatong kuan, barangay official o representative na media. Start na ko body search ha.
Sige, sige.
What is?
5B. Puro 5B. Ito body search ha.
So body search, mga katropa, sa ka subject.
Sa kuan naman siya yuti kit tis kuan siya sa kutsara nga butanganan. Ubay do.
Semi-transparent na.
Ubay, mga tropa. Padayon ang body search sa usa ka target.
Okay, tindog. Palikod, tindog. Likod, likod. Likod.
Sa mga sudanan doon.
Sa kutsara, oh, sa kutsara.
Tablespoon.
Tablespoon kiss.
Double hip hop no.
Sapaw.
Isa,
Eh, isa ka, isa ka. Hindi niya.
Money.
Bebas money. Mga katropa.
Unsa man yun? May bulsa niyo diri? Wala. Ha? Wala ko. Hindi ko.
Lagas.
Lighter. Para spark.
Likod, likod.
Sapaw. Napay bulsa siya nasa sulod.
Uy, diri, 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 diri.
Yung silalom niya. Eh, lingkod.
Mga newly ni, newly.
Newly identified.
Yung tanan. Ah, okay. So newly identified ni, mga katropa, ang katulo ka mga suspect, no, sa drug buy bust operation. Diri sa may Purok 1B.
Ay na lang iapil ng lighter, oh.
Barangay 1, 9, mga katropa.
Pila ka Posisyon, Jen?
Sa pero dako.
Dako, mga katropa. Sir, sa media ni sir, ano mo kabalaka kay gina o dito live, dinhi sa live ba. Gina-blur lang po ang inyong mga naong, nga imong pangalan di na pro devolve. Tana lang ta kung kano sa mo nagamit last, nagamit og droga. Ikaw, sir.
Say complete name aning kuan.
Ha?
Nakay ID?
Kano sa class nagamit og droga, sir?
Ha? Anong pangalan?
Gani ha?
Pangalan ni mga Abu Amin.
So dire po to sa mga katropa. Sir, kano sa kalas ni gamit og droga? Gani ha?
Abu Amin middle name.
Nag gumamaligya gyud gamit lang.
Ora O M P Umpar.
Ulitaw, ulitaw.
May isang anak.
Isa ka anak. Ikaw, sir. Ikaw.
Apelyido nimo?
Buransing.
Ha?
Buransing.
Spelling.
B O
B O
Pili mo punta na, sir. Kano sa ka last gamit og droga, sir?
Maria, apil
Karon.
Karon. Ga pamaligya gyapon ka, sir?
Oh, mga tulo ka na semana.
Tulo na ka semana. Unsay hinungdan mo, sir? Ano engage ka og drugs?
Wa pa kuan ni ka Pangbugas.
Type A, type B man diri.
Ang pambugas. 12:59. Imong pamilya na kay pamilya, sir?
Na.
Nara po dire.
Oh, na ron.
Sa may mga istorya mo, sir, nadakpan naman ka karon, sir.
Mura na. Naman tayo may mo, ako naman ni atong gusto. Mura na sir.
Salamat, sir, ha.